Yun! Hello guys! Welcome back sa inyong lahat and welcome back sa isa na namang episode dito sa VisionRO. Okay, so kung nakita nyo sa thumbnail, sa title, ang gagawin naman natin dito is itutuloy na natin yung B T S. Ano pa ba? Okay? So bago natin gawin lahat, gusto ko lang muna sabihin sa inyo na guys, if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo kasi I'm trying to hit that one thousand subscriber mark at least by the end of this video. Okay, uh, by the end, by the <laughs> by the end of this year, not by the end of this video. Grabe yun. Ooh, grabe yun. By, by the end of this video. So currently, meron akong wow. Nar- hindi ko napansin yung six six six. six hundred sixty-seven na ngayon. Okay, so shout out sa aking six hundred sixty-seven subscribers. Hello, hello sa inyong lahat. Sana nag-e-enjoy kayo dito sa aking channel and na-enjoy nyo yung mga um, content na ginagawa ko, no? Hello, hello sa inyong lahat. Okay, and also guys, kung nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload ko, please hit the like button naman kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para mas makakuha pa ako ng mas marami pang viewers. Nang sa ganun, eh, mas mag-grow pa yung aking channel. Okay, so with all that being said guys, tara na agad sa content. So ang gagawin natin ngayon is, katulad sinabi ko kanina, itutuloy natin yung B T S or yung, sasabihin ko, <laughs> sabihin ko sana yung K-pop pero never mind. Itutuloy natin yung B T S which is yung Break the Seal. Okay, kasi diba doon sa B T S is merong walong iba't ibang klase ng quest, uh, equipment quest, bago mo makuha yung pinakadulo which is yung Sleipnir, named Sleipnir. Ibig sabihin, uh, nandun yung name mo or kung ano man yung gusto mong ilagay na name. Yeah, diba? So, tuloy na natin. Ang gagawin na natin ngayon for this video is anniversary hat. Ang kailangan natin sa anniversary hat ay, okay, castle drop. Hopefully meron, ay hindi pala dito yon. Hindi pala ako dito sa account na to. Kasi actually, nagpa-farm ako ng um, ay, character pala, hindi pala account. Nagpa-farm kasi ako ng treasure box. Okay, ayoko naman kasing pagka nag-login ako, eh, kulang-kulang pa yung requirements. Hopefully, okay na yung requirements natin. Okay? So, um, asan yun? Kailangan natin is Feather of Angel Wing. Please, yo. Akala ko wala. Oh man. Apat na Sinew of Bear. Mister Bear. Sinew of Bear. Ayan. fifty na Mother's Nightmare. Meron ba ako na to? Ayun. Wow. fifty. Nakabili pala ako. fifty Mother's Nightmare. Tapos one hundred treasure box. Ayan. one hundred nito. Yung one hundred is sa susunod. Okay. So anyway. Oh, yung ano pala. <clears throat> Excuse me. three hundred M Zenny. Okay, so three hundred M Zenny is thirty. thirty na credits. Okay, thirty. Ayan. thirty. Oh, oh, also, nga pala, meron akong papakita sa inyo. Kont-, ma-, maliit na spoiler lang. Saan yun? Kita niyo yan? Gloom Under Night. Okay, merong nagbenta sa akin nito pero parang ano muna. Ano ba tawag dito yung... Sabi ko kasi wala pa akong pambayad. Kasi ang kasi nabili actually yung isa kong ano, isa kong plus ten wool scarf or plus nine? Basta plus ten, tama, plus ten. Nabili ng five B. Sabi ko wala pa akong pambayad. five B pa lang yung meron ako. Nabawasan na nga, eh, di ba? Sabi niya, sige, bayaran mo na lang ako next time. Kasi ang benta niya sa akin ito is twelve B ata or fifteen B. Yan. So, parang hiram lang muna. Tapos pag hindi ko nabayaran, balik ko sa <laughs> kanya. Ganon. Yan. So, anyway. Yeah. Ay, nga pala. Oh, bago ko makalimutan. Actually, buti naalala ko. Nakalimutan ko na pero naalala ko. Magbibigay nga pala ako ng shoutout sa video na to. So, shoutout. Oh my God, sobrang liwanag. So, shoutout kay Riz J. Dizon sixty-nine sixty-three. Shoutout kay Thorn Skywalker. And shoutout kay Zavgot. Okay, so guys, you know the, dri-, the drill. Kung gusto nyo ma-shoutout, mag-comment lang kayo sa comment section down below ng kahit, hindi naman kahit ano, yung recent video na upload ko, okay? Mag-shout, mag-comment lang kayo doon, sabihin nyo kung nagpapa-shoutout kayo. Well, sige, kahit anong video na. Okay, mag-comment lang kayo. Tapos, pagka nakita nyo naman ako dito in-game sa visionro, P M nyo lang ako. Tapos, kung gusto nyo magpa-shoutout, leave name lang. Tapos, ililista natin yan para sa next shoutout. Okay, so anyway, um, punta na tayo ngayon sa anniversary hat at quest. So, headgear. Um, headgear ba yun? Wala siya sa headgear, so I don't think sa headgear. Siguro equipment quest. Ano dito ba yun? Anniv-, ayun, anniversary hat quest. Warp tayo dito. Yon. Sino to? Si Fenrir. Did the Valkyrian warrior send you here? It seems you are brave warrior yourself. Really? <laughs> By the way, I am Fenrir, one of the crafters of the ancient Valkyrian items. Okay. Would you like to craft? <laughs> One of the crafters ng Valkyrian items. Tapos, would you like to craft second anniversary hat? Para mong sinabing, uy, kain ka dito, masarap ang adobo namin. Gusto mo ba ng sinigang? <laughs> Parang tanga. Pero nagigets ko naman, di ba? Baka isa siya dun sa, kumbaga sa lore, sa kwento nito, baka isa siya dun sa mga tumulong mag-craft. Pero, iba yung quest niya ngayon, but nagigets nyo ba? Anyway, so whatever, <laughs> whatever. Anyway, so, uy, I forgot na naman, I forgot na naman. Na, nakalimutan kong palitan yung Zenny, yung credits natin. Okay, so papalitan muna natin. Ooh, that was awkward. Awkward. All. Proceed. Nice. Again, at quest. Equipment quest. Anniversary hat warp. Okay, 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 okay. Um, what are the requirements? Woo! God damn. Okay. Have you gathered them all? Yes. Okay, so here's my thought about this anniversary hat. Okay. Kasi kahit anong quest, okay, kahit anong quest, para sa mga hindi nakakaalam, may script yan. Okay, may script yan. Gagawin mo yung script niyan kung paano yung takbo ng quest, di ba? Sa B T S quest, uh, like real talk, anong gagawin mo dito sa anniversary hat na to? Yes, maganda siyang bigay niya. All stats plus four, M def or magical defense plus three. Pero, it's not worth it. Di ba? It's not worth na mag-token quest ka or bibili ka ng um, Feather of Angel Wing sa ibang players para lang sa anniversary hat. Yes, I know kung gusto mo ng Sleipnir, um, kailangan mong gawin yung anniversary hat. Pero ang point ko dito, katulad ng sinabi ko kanina, yung mga quest na to or kahit sino, di ba? Or kahit anong N P C dito, yung quest, kahit anong nandito sa Ragnarok is merong script na tinatawag, okay? Pwede mong, pwedeng ibahin ng developer yung script para iba yung magiging quest. So instead of, for example lang ha, for example, instead of anniversary hat, bakit hindi nyo gawing Valkyrie Helm? Or bakit hindi nyo gawing, um, I don't know, uh, siguro Alice Dal or Hokage Hat. Diba? Yung ma- may mas kwenta naman, yung magagamit naman talaga. Kasi itong anniversary hat, there's no way, wala pa ako nakikitang tao dito, at least dito sa VisionRO, na gumagamit ng anniversary hat as their primary headgear. As in wala. Okay? So, matutulog yan sa storage ko ng I think forever. Kahit sabihin mong may slot siya, pero all stats plus four yun eh. Okay? Kung ako papapiliin, meron ako ditong example. Eto. Etong Firehead Protector. Mas pipiliin ko yung strength plus ten compared sa all stats plus four. Yes, nakakakuha ko ng ibang stats like V I T, A G I, Dex, et cetera. Diba? Pero mas Pipiliin ko yung plus ten na strength, okay? Compared sa plus four. Um, meron pa ito Hokage Hat, strength plus twenty. Ipagpapalit ko ba yan? Hokage Hat na yan doon sa anniversary hat? Definitely not. Kahit sabihin mong walang slot tong Hokage Hat, hindi ko ipagpapalit yung Hokage Hat sa anniversary hat. Okay? And also tong sound protector, di ba? My point is, at least for me, in my opinion, walang silbi. Okay? Straight up, walang silbi yung uh, etong anniversary hat na to. So, I don't know bakit nandyan yan. So, yeah. Ang suggestion ko lang is ibahin nila instead of anniversary hat, yung something, yung equipment naman na magagamit talaga ng mga players. Okay? Kasi, by the time na matapos mo tong anniversary hat, I'm sure nakapag-quest ka na. Tapos mo nang gawin yung etong mga sound protector na to or etong mga head protector na to. Okay? And I'm sure din na hindi mo ipagpapalit ang plus four all stats sa plus ten. Yes, no, katulad nga ng sinabi ko, maganda ang all stats kahit pa sabihin mo plus four lang yan. Kasi meron kang dagdag V I T, dagdag H P. Meron kang dagdag uh, int, no, dagdag S P. Meron kang dagdag luck, oh, dagdag critical, uh, perfect dodge, flee rate, mga ganon, di ba? Marami kang benefit na makukuha sa all stats. Pero, mas maganda pa rin <laughs> ang plus ten, no? Compared sa plus four. That's just plus four. Diba? So, that's just my opinion, okay? Pwede tayo magkaroon ng iba't ibang klase ng opinion. Okay? So, yeah. Pero, yeah. <laughs> That's just my opinion, okay? Um, parang ito, di ba, meron akong carnation bouquet dito. Since wala naman akong dex na accessory. O syempre, malamang gagamitin ko yan. Okay, so anyway guys, that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. Umabot na naman tayo ng matagal na. Ang dami ko kasi sinasabi, ang dami kong gusto ano eh, ipaliwanag. Okay, so anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Katulad ng sinabi ko kanina, if you like the video, please hit the like button and also subscribe to this channel kasi gusto kong, or yeah, gusto kong ma-reach sana yung one thousand subscriber mark at least by the end of this year. Pero no pressure, no problem kung hindi naman natin yung ma-reach, okay? Kasi pwede man natin yung gawin next year. Also guys, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung ano yung thought nyo about dito sa plus all stats plus four na to na anniversary. Okay? Mas gusto nyo ba yung all stats plus four kaysa dun sa plus ten or plus twenty na direct stat, no? For example na lang, yung sound protector or Hokage hat, ayan, yung mga Kakashi. Alam ko meron akong Kakashi.
Wala ba akong Kakashi? Ah, nasa ano ko ata yun, nasa Stalker. Okay, anyway, so let me know sa comment section down below. So, mas pipiliin nyo ba yung all stats plus four compared doon sa, for example, strength plus ten or dex plus ten or whatever plus ten. Okay? So, let me know sa comment section down below kasi gusto ko malaman ko ano yung opinion nyo. Okay? And yeah, with all that being said guys, maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video na kung saan gagawin na natin yung susunod sa B T S, sa Break the Seal. Okay? So, thank you so much for watching.